Hello guys, so good morning. This is the part 2 of Epson L3110. Ito yung no power na naputol yung kanyang mga wires dito dahil sa nginatngat ng ipis or ng pwedeng daga ano sa or ibang insekto. So yan, so naging problema natin nung nag-power on siya, yung blinking green and orange. So check natin. Power on. Ayan, so yan yung problema guys. Ayan o. Blinking siya. Right. So, chinek ko na yung ibang parte. So, na-check na din naman natin. Ano? So, ngayon, may nakita ako dito. So, dito sa kanyang scanner. Ayan. So, ayan o. Kung manonotice natin, may mga dumi ng ipis. Yan, ipis yan. Ano, ipis. So, yan. Ang gagawin natin, bungkalin natin yung scanner. So, possible, pwedeng may putol na wire sa scanner, kaya ganon. Or possible na corroded siya. Yun, nangangamoy ipis siya guys. <laughs> Amoy ipis. Sige. Focus tayo dito. Open natin. How to disassemble and assemble. How to troubleshoot the copier of Epson L3110. This is also applicable to Epson 3210, 3250, and other Epson. Ano? Nakapareho nito. Yan, nangangamoy ipis talaga guys. Nangangamoy ipis. So, meron yan dyan limang tornilyo. Tanggalin nyo lang.
Limang tornilyo, ayan. Tapos libreng ano ng ipis. Yan. Ito, mabubuhay sana tong ipis na to. Yan o. Sa inyo ano ng ipis. Aha. Duko kasi mga ipis na to. Ayan. So, baliktarin natin. Ganyan. So, dapat nakaganyan guys. Then, iangat nyo lang dito. Ayan. Then, sa kabila din. Angat nyo lang para mabungkal yung ilalim. <clears throat> Yun. So, yan. Ay, hindi pala natin natanggal yung ano dito. Kaya sumasabit. Ito. Ayan. So, tanggalin mo yan. Ayan. So, natanggal yung kanyang ito. So, balik natin. So, bago natin ibalik, linisin muna natin. Duko kasing mga ipis to.
Yan, binalik lang natin yung kanyang glass, ano. Right? Ito na guys yung ipis, oh. Ito na yung ipis. Tingnan niyo yung ipis na yan. Walang kwentang ipis to. Namatay na sa loob. Nako naman. So yun nga, sabi ko nga, kapag ano, takpan nyo. Kung ipa-plastic, plastic nyo para hindi ano, kung hindi naman ginagamit yung printer or any gadget nyo, so i-plastic nyo. Or takpan nyo ng kumot or ano, any tela or anything. Or ilagay nyo sa cabinet or ilagay nyo sa secured na lugar. Ano, huwag nyo hayaan doon lang sa isang sulok na open. <clears throat> Papasukin at papasukin niya ng insekto, ng ipis or ng daga. Kagaya nito, as in totally napakadumi niya. Oh. Ayan oh. Ayan. Yan. Yan, tinanggal ko lang yan guys. Yan. So, nakalagay lang naman yan dyan. Oh. Yan, ganyan lang naman yan. Oh. Tanggalin mo lang naman yan. Yan. Ganyan. Sige, pagtuunan natin doon ng pansin. Yan, linisin muna natin. Ang lukong mga ipis to. Dito na natin. Wala ba itong bilog-bilog? Wala ba itong bilog-bilog? Parang wala ata siyang bilog-bilog ah. So, tak-tak nyo lang, pero hawakan nyo yung pinakang lens niya, ha? <clears throat> So, double check yung wire kung may putol ba. Okay. Ito. So, linisin natin yung lens. So, sa paglinis ng lens, kuha lang kayo ng lacquer thinner. Or pwede din naman alcohol. Yan. Ganun lang. Konti lang. Then, ito. Ito, iaano natin dito. Yan, ganyan. Linisin natin. Yun. Alright. So, ganyan lang yan, guys. Double check. Baka may putol na wire. Okay naman siya. So, sa paglilinis guys, ito, wag nyo na itong linisan. Ito, wag nyo na itong linisin. Ano? So, wag nang linisin yan. Kasi, kapag nilinis nyo yan, so, mawawala yung grasa dyan. Then, hindi na siya madulas. Then, ito, lalagay natin siya dito guys. So, instead na doon, sa dati niyang position, lagay natin dito. Yan. So, lagay natin siya dyan. Kasi, ang purpose niyan, para gumalaw siya papunta doon at bumalik dito. So, possible kasi nag-error siya dahil dito. So, para ma-overcome natin yung error na yon, position natin yan dito. So, yung pinaka-original places kasi niya, dito siya. Yan. So, nandyan yan. Yan, nandyan yan. Kasi nandun yan sa dulo. Pero, para ma-overcome nga natin yung pinaka-main problem niya na blinking, so possible, ito, lagay natin yan dyan para mag-move. So dito, dyan natin ma-notice or malalaman kung functional pa ba to. Ano? So pag nag-move yan papunta doon, pabalik dito, functional yan. Ibig sabihin, okay na. So yan. Alright. Ito, linisin natin to. Double check kung mayroong sirang wire. <clears throat> Sige. Ito, balik na natin, guys. Alright. Yan. So, maglilinis muna tayo. Linisin ko muna to. Ang dumi. Ito na, guys. Yan. So, itong loob na to, dinouble check ko na siya. Okay naman yung ano. So, functional naman to. Ngayon, balik na natin yung kanyang scanner. <clears throat> Scanner, copier, Xerox, or ano. Yan. So, alam niyo ba yung ano, ang tawag dito ay pinaka is photocopier or scanner. Scanner sa printer, photocopier naman sa ano. Pero, yung common na tinatawag na Xerox, yung Xerox, di ba? Yung Xerox, ang may-ari nun, ang apelyido is Xerox, ano. So, sa company yun, hindi pwedeng banggitin yung word na Xerox kasi magagalit yung may-ari. No? So, yung siya yung naka, kumbaga, parang sila yung naka-invento ng ganito din, yun. Kaya tinawag, ipinangalan sa kanila Xerox Copier, yan. So, mas nakilala sa pag-photocopy ng mga documents or ng mga pictures sa word na Xerox. Pero ang pinakantawag talaga dyan is photocopier or copier or ano, scanner, ano. So, hindi Xerox. <clears throat> Kasi yung Xerox ay apelyido na may sarili or na may Nung inventor, ano, may-ari ng kumpanya. So yan, double check. So dapat dito, ito dapat hindi siya magkadikit-dikit. So make it sure na tama yung pagkakabalik natin guys. Okay. Then ito yun sa power natin. I mean sa, yes, sa power. Yan, dito na magkakaalaman. Lagi natin. Yan, focus tayo sa scanner, ano? So dito sa scanner natin, kung manonotice natin, di ba yan? So dapat nandito yan. So minove natin yan dyan. So power on natin. So dapat gumalaw yan papunta doon, then bumalik siya dito. Power on. Oops. Ayaw mag-on. Ano ba yung nangyari? Power on. La. Ah, tinanggal ko pala. <clears throat> Double check ulit. Tama naman. Power on. Yun. Pero wala yung ano, yung ilaw. Yan, gumalaw na. Diba, gumagalaw. Pero nawala lang yung ilaw ng power button. Gumalaw na. Bakit kaya nawala yung ilaw ng power button? So, pwedeng may problema pa din yung sa power button dito. Yan, gumalaw na yan. So, tingnan natin kapag nag-blinking pa yan, ibig sabihin may problema pa. Yan. Gumalaw na siya, doon na. Then, hindi na blinking, pero nawala yung power button natin. Ano ba yung nangyari?
So yan, hindi na siya blinking. Pero nawala yung power button natin. Sige. Bakit nawala yung ilaw sa power button? Double check natin. Baka may nagalaw. Hindi naman. Okay, double check natin. Okay, check natin yung board. Bakit ba siya nawalan? So, possible na dito yung problema. So, hindi na siya blinking. Ayun, nangangamoy ipis. Nako. Yan. Nangangamoy ipis. Gagawin natin dyan, kuha tayo ng eraser. Nangangamoy ng ipis, inamoy pa. Nako. Yan. So, linisin natin to guys. Yung kanyang flex. Pwede nagkaroon siya ng loose connection. Yan yung kabila.
Ayan. Alright. Sige, balik. Okay. So, ganun pa din. Ito. Lagay natin siya dito. Yan. Then, ito ay balik na natin. Balik natin yung mga tornilyo niya. Okay.
Sige. Yun, nag-power on na. Nagkusang power on. Yan na. Tingnan natin. Yun, so umiilaw siya guys, oh. Yan, nagmo-move na. So isa sa problema kasi kapag na-stuck up yung lens, so dapat igalawin mo yan. Then kahit pa yan hindi pinasok ng ipis, kapag matagal nang na-stuck yung printer, then nag-error na gano'n, so possible may problema sa lens, ano. Basta na-check mo na yun lahat, then blinking pa din or may problema pa din, check mo yung scanner. Ayan, tingnan natin. Ayun, gumalaw na yung kanyang gears. Ayan. So, ibig sabihin yan, okay na. Then, stable green. Yun. So, ganun lang kung paano mag-solve ng blinking. Ano? Complicated kasi kapag yung printer inano ng mga ng ipis. Ayan, nasira ng ipis. Pero kung yung normal na okay naman yung printer, I mean malinis naman yung printer, hindi siya na-damage ng any insect. So possible na sa hardware yung problema niyan, ano. Pero kapag mga ganitong mga problema, medyo complicated kasi hindi natin alam. Ayun, nagkanda putol-putol nga yung mga wire, then may nakita pa tayong ipis, mga dumi ng ipis. So, yun. Aha. So, ingat na lang ha. Ingat na lang sa paglinis. So, kapag naglinis kayo ng printer, maghugas kayo ng kamay, baka ma-foot and mouth disease kayo ng ipis. Ano? So, yun. So, sana may natutunan tayo sa video na to. Ayan, kung yan yung paraan kung paano natin o-overcome yung problem. Sige, try nga natin. Tingnan natin yung output niya. <clears throat> Cancel, then power button. Ayun. Alright.
Ayan. So, yung output niya guys, very good pa naman. So, di ba? Ayan, oh. So, black, yellow, magenta, then cyan. So, yun nga, sa pag-repair ng printer, take note, kahit pa mabuhay mo yan, mapagana mo yan, matanggal mo yung blinking niya, kung yung output naman pangit, then babalik mo kay customer. Or kayo mismo, kung pangit yung output or meron nawawala dyan na missing color. So, syempre, wala ding halaga yung pag-repair mo kung may missing color dyan. Kaya, ayusin mo na lang. Yan ano. So, meron tayong mga video kung paano yan ayusin. Yan, so sana may natutunan tayo sa video na to guys. At maraming maraming salamat sa suporta na shout out dyan sa ano, sa lahat ng sumusubaybay sa atin, sa lahat ng nanonood. So yan, pakiusap ko lang sa inyo, huwag niyo nang i-skip yung ads para kumita naman tayo. Maraming maraming salamat at magandang umaga. It's Friday morning today, 6 a.m. in the morning, January 10, 2025. Good morning, guys.